Ilang araw ko na ngang naiisip yung tinapa kaya nagsabi nga ako kay Geraldine na iyon na nga lang yung uulamin namin ngayong gabi. Meron naman kaming stock ng ulam sa rep pero kasi talaga gustong gusto ko nga kumain kaya lumabas nga kami ni Geraldine para maghanap dito. Meron ngang palengke malapit dito banda sa amin.
Meron
Ngayon ko nga lang nga nakita na mayroon palang mini mart dito sa loob ng Katarungan. Hindi rin kasi ako masyadong nagpupunta or naglalabas papunta nga dito. Nasa e-bike pa nga lang nga ako, nakita ko na yung plastic ng tinapa.
na
Napasabi na nga lang nga din ako ng thank you Lord kasi nga hindi na kami lalabas ng Katarungan para nga maghanap nga nitong tinapa na to. Kung sakaling wala nga kaming makita dito. Galunggong nga yung nabili namin, yun naman talaga din yung gusto ko.
Kaysa dun sa isa na matinik, yung parang tawilis ba yun?
Mas prepare ko talaga yung galunggong na tinapa. Mas mahal nga lang nga yung galunggong, umabot din siya ng 60 pesos, aapat na piraso lang din yung laman at maliliit pa.
Pa.
Pinag-usapan nga namin ni Geraldine na noon nga tong ganitong tinapa na to, nasa 20 pesos nga lang nga yan. Dumaan pa nga kami dito sa may isang tindahan kasi bumili naman kami ng juice. Tanta na nga yung pinababa namin para bumili. Pagdating nga sa bahay, niluto ko na kaagad yung tinapa. Ang gusto ko nga nito, medyo toasted ang pagkakaluto. Nung nandun pa nga ako sa Japan nagtatrabaho, halos ang tagal ko talagang nag-cravings dito. Kapag ka may mga umuwi nga noon sa Pilipinas para magbakasyon or mga papunta pa lang, nakikiusap nga ako sa kanila na dalhan nila ako nito pero nga bawal kasi sa airport. Meron din sana nito sa Japan, yun nga lang, matabang siya, hindi siya katulad talaga na tinapa dito sa Pilipinas, talagang ang linamnam niya. Basta ang sarap. Iba rin kasi yung klase ng tinapa nila sa Japan kaya hindi ko rin talaga masyadong gusto yun. Uuwi ko nga lang nga yung nanay ko, bili rin siya ng bili ng tinapa kasi alam niya rin na namiss ko. Gumawa din nga ako ng sausawa, naghiwa ako ng kamatis din, nilagyan ko siya ng toyo. Si Geraldine naman nagprito ng itlog para sa mga bata. Si Geraldine na nga ang naghain ng kanin, din nagkamay nga ako kasi mas feel na feel ko talaga yung kumain ng nakakamay. Kapag ka andito nga lang sa bahay, any kinds na dry na mga ulam.
Tulad ng mga adobo, basta yung mga masasarsa.
Nagkakamay talaga ako, hindi ako masyadong nagkukutsara unless na lang talaga kapag ka masabaw yung ulam. Mas napipil ko kasi talaga yung pagkain ko kapag ka nagkakamay ako.
At mas gusto ko rin nga yung mga masasarsa na ulam kaysa sa masabaw. Kapag ka masabaw nga yung ulam katulad ng mga sinigang, mas gusto ko naman hinihigop yung sabaw. Hindi rin ako mahilig maglagay ng sabaw sa kanin.
Yung parang ibubuhos mo lahat ng sabaw dun sa may kanin. Basta mabasa nga lang nga ng kaunti yung kanin, okay na ako dun.
So yun nga, mas napaparami talaga yung kain ko kapag ka masarsa yung ulam ko. Yung binili nga namin na tinapa, kung ako lang talaga yung kakain, mauubos ko talaga yung apat. Yun nga lang, naawa naman ako kay Geraldine kung uubusan ko siya. Nakadalawang sandok na nga ako ng kanin, hindi pa nauubos yung tinapa ko kasi nga tinitipid ko siya. Para kasing hindi ako nabubusog.
Nung nakadalawang tinapa na nga ako, binibigay na nga sa akin ni Geraldine yung pangatlo pa. Tama na nga daw sa kanya yung isa kasi alam niya na kasing paborito ko to. Sabi ko nga sa kanya, sige na, kainin mo na yun at tagdalawa na nga lang nga tayo. So yun na nga, overall, nakatatlong plato ako ng kanin dito sa tinapa na to. Talagang nag-enjoy ako sa ulam. So yun na guys, salamat sa inyong pagsama habang kumakain nga ako and hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!